So what's up guys? Welcome to my channel. So good day sa lahat. So for today's video nga pala is mga hunting tayo ulit. So ito pa rin yung gagamitin natin guys. Yan. Ito pa rin yung gagamitin natin. Yan. So yun nga, sobrang init ngayon guys, kaya naka-jacket tayo kasi nga masakit sa balat. Yun, so bago ang lahat, shout out nga pala tayo sa ating mga solid subscribers dyan, si John Ray Ramentas at Makmak Maglangit at saka si Milson Lagarit. So yun, shout out sa inyo mga boss, at samahan niyo ako guys. Tara, let's go. So dumating na tayo guys. Sit up muna tayo para magtawag ng ibon. May biyawak sa likod guys. Malas. Nagalaw yung scope natin. Ayan. Ayan. Isa. One down. May punay guys. Punay. Yan. Yan.
Okay. One down. So tatlo na to guys. Tatlo na sila guys. Kaso yung hinanap ko yung alimukon kanina nawala. So isa lang yung nakita natin. Isa lang nakita natin. So yun, dalawa lang. Dalawa pa yung nadali natin ngayon. So meron pa. May bago guys. Alimukon. Hindi siya klaro pero makikita yung ulo niya. Yun. Okay. 3 down. So antay pa tayo guys. So 3 down na tayo. Kasi yung pang-apat, hirap hanapin yung alimukon na ano, hindi talaga siya, daplis lang yung natamaan. At ayun, hindi siya nakita. Kanina pa ako nakahanap. So ayun, may bago na naman guys. Alimukon. Ayun siya. Dalawa guys, dalawa. Yung isa to. Dalawa sila. Tatlo. Ang dami nila. Dami nila guys. Tatlo. Yung isa nandun. Yun yung dalawa. May isa nga pa rin, sayang. Tapos nakatalikod pa. Ay nako. Ayun. Yun, napakpak guys, ayun. Nakabitin pa rin. So pakpak yung natamaan natin. Pero nandyan lang siya, ayun. Dumapo lang sa ibang sanga. Ayun siya. Oh. Ayan.
So dyan lang muna yan, hindi naman yan makakalipad eh kasi bali na yung pakpak niya. Yung isa nandun pala sa taas, ayun o. Tatry natin yan. So parang siya na yung pangati natin. Siya na yung pangati. Yung sa ibabaw, itatry lang natin kung kaya. Kasi medyo malayo eh. Yun. No. Headshot. Headshot. <laughs> Yung bibig na tamaan natin guys. Ayan. Unay guys. Ayun. Di natamaan. Ah, natamaan pala. Daming balahibo. Pero nandun sa taas lang. Nauna kasi yung sanga bago na siya natamaan. Sayang. May bago guys, isa. Hope hindi tayo makita. Ayun siya. Ayun. Pang-anim. So, yan, daming balahibo. Ayun yung baud guys. Ayun. Ang babae yata to. Ayun. Tigas.
So, pakpak lang yung natamaan siguro natin. Lumipat pa kasi. So, yung manata naman. Sayang, ang laki pa naman ito. Dami naman kasing sanga pa. Shit. Ang layo ng manata na to. Yun. Yun. Okay. Tamaan pa rin. Kahit malayo.